Ayan, good morning mga pataba. Ayan, naghihiwa po ako ng karne. Ayan. Ihalo ko po dun sa ano, kakainin namin ng bata. Kasi dalawa lang kami maiiwan. Cut po siya ng ano. Tapos ilagay ko sa cling wrap. Ayan. Para pag magluluto ako, pinaka-ready na po siya. Kasi yung alaga kong bata, makulit. Ganito rin po yung minced pork ko. Nilagay ko ng ganito para naka-ready na ilagay ko dun sa congee. Ayan. Paborito ng bata yung congee. Ayan, tapos na ako maghiwa. Need natin itago yung kutsilyo muna bago tayo mag-cling wrap. Para iwas aksidente. Ayan, di ba? Ang galing. Ayan, ito po ang cling wrap ko. I-cling wrap ko, ganito ko po. Ayan, o, tignan nyo. Ayan, nahiwa-hiwa ko po ng tig-aapat. Nakahiwa ako ng one, two, three, four, five, six, seven, eight. I-click cling wrap natin yan lahat isa-isa, diba? Ayan. Click cling wrap na po natin siya.
Kung ano yung tinuro sa atin, yon ang gagawin natin. O, diba? Bawal pasaway. Ayan. Ayan po, ganito po siya. Ayan, ito yung minced pork. Para naka-ready na po siya, hugasan na lang po. Ito naman po yung in-slice-slice ko po kanina, tiga-apat po. Ayan, para naka-ready na po siya. Ayan, may dalawa pa. Ayan, naliligo po yung amo natin. Kararating lang po namin galing labas. Ayan, ingat-ingat po tayo lagi. Maulan po sa labas ngayon. A blessed Sunday to everyone. Happy holiday po sa mga nag-holiday po dito sa Hong Kong at sa ibang bansa kung holiday po ninyo. Ingat-ingat po kayo lagi dyan. God bless to all. Bye-bye.